Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, meron pala akong tips sa inyo guys, para dumami yung mga views nyo guys. Ang gawin nyo lang guys, ay bago kayo mag-upload ng inyong mga video, ay makipag-engage muna kayo sa kapwa nyo content creator guys. Oo, bago kayo mag-upload. Then pagtapos yung makipag-engage, ay pwede na kayo mag-upload ng mga video nyo. Then kapag merong mag-like, mag-comment guys, ay replyin nyo kaagad yung comment guys. Oo, yung naaayon sa video mo. Mag-reply ka din guys, ganyan. Tapos ito pa guys ah, ang sabi kasi ng ibang mga content creator guys, ay mag-upload ka raw ng mga kahit mga 10 reels sa isang araw. Grabe guys, ano, ang dami guys. Kung kaya mo, gawin mo guys. Kasi malay mo isa sa video mo ay mag-viral. Kaya malaking chance talaga na kumita ka kay Meta, lalong-lalo na kapag monetize ka na sa ads on Reels guys. Kaya, payo ko lang sa inyo, ay magsipag kayo mag-upload guys, huwag kayo tatamad-tamad. Kasi paano kayo kikita ng malaki dyan kung wala kang upload sa isang araw, panay ka lang makipag-engage, tapos wala ka namang video. Paano yan guys? Walang patutunguhan yan guys. Kailangan mag-build ka talaga ng mga content mo para kikita ka talaga dito kay Meta. Okay?